Laban na po ulit si Future Boxer. Ito yung kalaban niya, malaki. Higante, higante. Yan. Ano, ito, may gustong sumubok. Malaki. Ano, papalag ka? Palag ka? Ilang rounds? Ilang rounds? 3 rounds?
Ha?
Ilang rounds? 3?
Ilang rounds ba gusto niyo? 12. 12 rounds.
12 <laughs> rounds. Di, hanggang ano lang, hanggang 3. 3. 3 rounds.
Bawal sa bato, bawal sa baba. Pag natumba, bawal sa baba. Yes, boss.
Ah, puta, sakit na na. Okay, okay, go.
<laughs> Oh! Okay.
Papa, painitin mo ako, Gil.
Gi, gi. Ilagan mo, Toy. Ilagan mo, Toy. Op, wag wala ka pasa. Gi, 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 Toy. Ready, Toy. Walang pahinga, Toy. Gi, Toy. Wala, wala, wala pa. Oh, sige, Toy. Gi, ilagan mo, ilagan mo. Gi, wag mo pahinga, walang tulog. Ala, atras agad. Gi, go. Gi, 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 wala pa, wala pa. Wala pa. Gi. Layo, layo. Ayan, yan, yan, sige. Yun. Walang wait, wala pang oras. Huwag ka tumalikod. Huwag ka tumalikod.
Tanggalin ko na kaya to.
Ay, wow. Delikado pag wala ka. Masakit, mas pag wala ka. Mas masakit, mas masakit.
Okay lang yan kaya.
Huwag. Semento kasi, semento kasi. Sige lang, gi, go. Bawal pag walang ano, headgear.
Tara. Pagod.
Wala pa. Wala pa nga isang minuto eh. 3 rounds lang.
Nakakasakal.
Di, oh, subukan mo round, one round na, sure ka?
Ah.
Okay. Okay.
Oh? Sige. Oh, ilag ha?
Training mantis.
Sige, tinanggal niya yung headgear. Ayaw niya headgear. Ito eh, wala pa to eh.
Wala, mga
Sige! Sige, wala pang oras. Wala pang oras. 3 rounds lang. Kailangan matapos yung ano, 3 rounds. 3 minutes. Sige, ito toy. Sige. Sige, sige, sige. Bitaw tayo, wag bitaw tayo. Oh. Bitaw, bitaw. Sige, sige lang. Sige. Sige. Ito, wala pa ito. Dito, gitna, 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 gitna. Sige, go. Ah, wala pa. Huwag maghawak. Bawal yung ganyan. Ah, wala, wala hawakan.
Nahawak siya dito eh.
Sige, wala hawakan. Wala hawakan. Walang hawakan. Wala hawakan. Doon, doon, gitna, walang hawakan. Wala, walang hawakan, walang hawakan. Dikit lang.
Nahawak na siya.
Walang hawak. Yan lang. Walang ano, walang hawakan. Ano lang.
Nangalay na ako.
Sige, sige. Oh, ano, tete, pahinga muna, papahinga muna.
Tingnan na.
Bawal hawak. Okay. Ayaw niya mag-headgear. Wala ka ba humawakan? Ay, alis. Wag mo, walang hawak. Wag mo itukod dyan. Ano lang. Sige.
Teka lang.
Sige na, wag, sige. Sabi ko, wala, hindi. Wag huminto pag di matapos. Sige, go na. Mukha, toy. Walang hihinto pag di tapos. Toy. Suntok. Ilang, ilang. Sige. Sige. Atras, toy, atras. Ano, baka sugod. Sige. Yan. Huwag tumalikod. Tumalikod. Counter.
Eh, wala. Sige, patapusin nyo.
Naatay ako eh.
Tapusin nyo. Tapos, parehas kayong pagod. Oh, sige, tapusin nyo. Tapos. Sige. Sige, sige. Tapusin nyo, tapusin nyo. Wala pa. Sige, tapos. Sige. Sige. Sige, tapos, tapos. Sige, wala pa. Parehas. Sige. Bata lang yan, bata lang yan. Atras, toy.
Wala. Naatay ako.
Sige. Tuloy na. Tuloy na, wala pa.
Naatay ako. Saan kaya pag inaatay?
Pati, na parehas naman kayo eh. Pare ito. Okay na yan, okay na yan.
Kakain ko na.